Yan, good morning mga idol. Ngayong umaga, ayan, maggagapas tayo ng ano, itong malagkit na palay natin na ano, hindi kasi ito nasabay sa paggapas kasi ano, nakaraang araw ano pa to, hindi pa hinog. Kaya ngayon lang na ano, nahinog, mga 3 araw, 4 na araw na ngayon. Kaya naiwan to. At kakunti lang naman to kasi yung iba dito nabulok ng tubig. Kaya ano, ilan-ilan lang na ano, na buhay dito. Kaya ano, hindi ganong ano, makapal yung tubo dito mga idol. Kaya konti lang yung ano, yung naiwan. Ayan, gagapasin natin to mga idol at mano-mano natin to tanggalin yung kanyang laman sa ano, sa kanyang pinag-anuan nito mga idol. Ayan, samahan niyo ako mga idol, gagapasin natin. Mga idol, gapasin natin to. Kunti lang to mga idol. Kasi ano, ilan-ilan lang naman ito naiwan dito ay. Hindi na isabay sa pag ano. Kaya mga idol, ito pala yung mukha ng ano, ng malagkit. Ayan, yung palay. Ayan oh, medyo kulay ano, kulay brown brown na may yellow konti. Ayan. Ayan yung malagkit na ano, na palay. Ayan. Kunin natin to mga idol kahit tawag dito, ilan-ilan na to, eh, sayang din. Kasi mahirap maghanap ng ano, ng binhi na malagkit dito mga idol. Kaya kailangan natin makuha to, pananim natin ulit. Para sa sunod, eh, dadami na ito pag tinanim natin ulit to. Kasi sayang to, pag pinabayaan natin to, sayang. Sa sunod, wala na tayong malagkit nito. Eh, ito, kahit kunti lang to, pag tinanim natin to, dadami na ito. Yan mga idol, ito na pala yung ating ginapas, nilagay lang sa sako. Kasi doon na natin to i-ano sa bahay. O, tawag dan, linas. Yung tatanggalin yung bunga. Binuhat na natin, dalhin sa bahay. Yan mga idol, yung ating ano, palay na malagkit. Ito na lahat.
Kaya mga idol, marami-rami na tayo na ano, tawag dito, linas. Linas ang tawag dito mga idol sa amin, linas. Linas ang tawag. Marami-rami na tayo na ano, kuha. Ito pa, dalawang sako na tira. Kaya mga idol, isang sako na lang ito natira. Ubusin na natin ito. Mga idol, ito yung ginagawa namin. Itong hindi pa uso yung harvester sa bundok, ganito ginagawa namin pag nag-harvest ng palay. Ganito lang, mano-mano. Tayo nag ano ng harvester kasi kunti lang to eh. Kaya mga idol, kunti na lang. Ubos na, ubos na. Ito na pang last. Yan, tapos na mga idol. Yan na lahat mga idol yung akin ano, yung ating na ano, yung tawag dito, yung linas tawag dito sa amin. Yan, tanggalin na natin to mga idol para makuha natin yung ano, yung palay na ano, na malagkit natin para makuha na natin. Ganyan pagtanggal niya mga idol. Yan. Para makuha yung palay. Yan. Diba?
Tignan natin mga idol kung madami bang nakuha natin. Ito ginagawa namin dati mga idol. Yung hindi pa uso harvester. Kaya mga idol, ito na lang pala yung ating ano, tinanggal na malagkit ano. Ayan, marami-rami na rin to. Ayan, mga idol. Pag tinanim mo ulit natin to mga idol, marami na yan. Ang dami na to. Oh. Oh. Malinis na. Mga walong gatang to mga idol. Lampas walo. Ito. Malawak na rin yung pagtaniman nito mga idol. Yan, yung ating ano, malagkit. Bibilad na natin to, bibilad para maganda. Yan. Yan oh, yung ano, ganito yung itsura ng malagkit mga idol. Yan oh. Yan. Ganyan yung ano, yung malagkit, itsura ng malagkit. Ayan. Yan mga idol ano, hanggang dito na lang yung ating ano, ating vlog mga idol. Ayan. At sana subaybayan nyo yung ating mga ina-upload. At paki-subscribe ng ating YouTube channel, like and comment mga idol. Ayan. At hanggang dito na lang yung ating video mga idol sa ating ano, YouTube. Yan, see you again mga idol. Bye bye.